Hey mga kaibigan, at welcome back! Ngayon, tatalakayin natin ang isang tanong na nagdudulot ng maraming kuryosidad. Bakit napakahirap abutin ang Pluto? At ano ang kakailanganin para makarating doon? Isipin ito, ang Pluto ay ang ating malayong, nagyeyelong kapitbahay, at napakalayo nito. Ang sobrang layo ang pangunahing dahilan kung bakit ito napakahirap marating. Pinag-uusapan natin ang isang karaniwang distansya na humigit kumulang tatlong bilyon at anim na raang pitumpung milyong milya. Iyan ay isang napakalaking bilang na mahirap talagang maunawaan. Para ilagay ito sa perspektibo, kahit ang pinakamabilis nating spacecraft ay tumatagal ng mga taon para masakop ang ganong kalayuan. Gaano nga ba katagal ang pagpunta doon? Ang misyon ng New Horizons na nagbigay sa atin ng unang malapitan na pagtingin sa Pluto ay tumagal ng mga siyam at kalahating taon upang makumpleto ang paglalakbay nito. Iyan ay patunay ng kamangha-manghang inhinyerya at ang matinding pasensya na kinakailangan para sa interplanetaryong paglalakbay. Ngayon, paano naman ang bilis? Upang makarating sa Pluto ng mas mabilis, kailangan nating makamit ang mga bilis na talagang nakakamangha. Isipin mo ito, upang mabawasan ang mga taon mula sa siyam at kalahating taong paglalakbay na iyon, kailangan nating pabilisin ang ating spacecraft sa mga bilis na lampas sa kasalukuyang naaabot natin gamit ang karaniwang propulsyon. Kasama rito ang paggamit ng napakalaking dami ng enerhiya, marahil sa pamamagitan ng mga advanced na teknolohiya tulad ng nuclear propulsion o mas spekulatibong konsepto. Ang hamon ay hindi lamang tungkol sa pag-abot ng mataas na bilis, kundi pati na rin sa pagpapanatili nito at ligtas na pagbagal pagdating. Ang paglalakbay patungong Pluto ay isang makapangyarihang paalala ng lawak ng ating solar system at ng kamangha-manghang talino ng eksplorasyon ng tao. Itinutulak nito ang mga hangganan ng ating siyentipikong pag-unawa at nagbibigay inspirasyon sa atin na mangarap ng mas malaki. Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayon. Kung nakita mong kamangha-mangha ito, isaalang-alang ang pagsubaybay para sa higit pang paggalugad sa mga hiwaga ng kalawakan at agham.